Come back at uh, two P M. So you have
Two, two questions lang po, uh, Mister Chair. Kasi para po doon sa A M L C, uh, isa pong policy gap. Would you agree with me, uh, sir, uh, na isa pong policy gap ito na hindi pala uniform ang policy ng banks on how to treat transactions? Hindi pare-pareho? So, pag suspicious, hindi po.
Uh,
Parang normal lang, normal yon dahil sa kwan sila.
yung circumstances, Your Honor, uh, it is enumerated po, naka-enumerate po sa batas yan. So, uh, ang interpretation po would be with with the uh, A M L unit po nung covered person po.
So, kailangan pong baguhin po yan, yung policy po na yan. Kasi something's wrong. Will you agree?
Uh,
Kasi nagagamit po eh. Never mind po, sagutin niyo lang po yan mamaya-maya po. Dito po muna tayo kay Sir Orly Regala Guteza. Sir Orly, itong uh, katabi mo, mga driver ito eh. Si Balatbat, si Santiago, nagde-deliver. Itong si Balatbat, nakapag-deliver na raw kay Zaldy Co. Nakita mo ba ito? Magkakilala ba kayo niyan?
No, Your Honor.
Hindi pa kayo nagkakilala niyan?
Yes, Your Honor.
Mister Balatbat, hindi mo na mamumukhaan si Sir Orly, security po ni uh, sa Zaldy Co?
Hindi po, hindi po, Your Honor.
Hindi mo rin kilala?
Hindi po.
Alright. Sir, uh, I have, uh, Mister Chair, with, with your indulgence, I just uh, have two, two quick questions. Uh, anong trabaho ninyo, sir? Security? Bago po kayo nag-security, uh, anong trabaho ninyo sa Philippine Marines? Sa infantry, artillery, ano saan po kayo?
Ah, dati po sa intelligence po ako sa Marine Corps.
Eh, intelligence. Tapos diretso na po kayo kay Zaldy Co o meron pa kayong V I P muna na daanan?
Ah, dati po galing ako sa Coca-Cola. Naging consultant po ako sa Coca-Cola.
Hmm. Tapos po, kay Zaldy Co na.
Opo. Nag-resign po ako sa Coca-Cola. Di napunta po ako sa kay Zaldy Co, sir.
Ah, kay Zaldy Co na po. Yun po yung unang politiko ninyo.
Ah, yes, Your Honor.
Alright. Sir, tanong ko lamang po, okay. Iba, mabigat po yung inyong uh, nag-deliver po kayo kay uh, Speaker Martin Romualdez. Could you, could you name kung sino po mag-deliver? Siyempre po, kailangan niyo i-confirm na na-deliver na po, boss, yung pera. Kay, uh, siyempre, i-confirm mo kay Zaldy Co, na-deliver na po sa bahay ni Speaker. Sino po mga dinideliveran niyo? Alam niyo ba ang pangalan? Sa dami po ng pera na yun.
Ah, sa pagkakaalam ko po, ah, wala po kaming direct contact doon sa receiver kasi ang may direct lang contact doon, Your Honor, is si Paul or kaya si Mark.
Si Paul or si Mark, kasama ninyo si Paul or si Mark mag-deliver ng pera kay, kay, kay uh, Speaker.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Saan bahay po ito?
Yes, Your Honor.
Sa
Doon sa forty-two Forbes, Your Honor.
forty-two Forbes. Okay. Alright. Uh, ilang beses po kayo mag-deliver doon sa forty-two Forbes sa sinasabi ninyo? Te, bakit po nilaman na bahay po ni Speaker yun? Sino po nagsabi?
Ah, based doon po sa ano sa ah, pa-deliver ng ano, i- i-deliver sa bahay ni speaker.
Si, sino nakakaalam? Si Paul at saka si Mark.
Yes, Your Honor.
So, dinadala po kayo doon sa bahay ni Speaker.
Yes, Your Yes, Your Honor.
Okay. Ilang beses po kayo nagde-deliver ng pera po doon?
Simula po nung pag-start ko doon is ah, ang Actual ko pong deliver is tatlong beses, Your Honor.
Tatlong beses.
Yes, Your Honor.
Sa isang delivery, ilang maleta po ang dinideliver niyo doon sa forty-two Forbes?
Yung sa forty-two Forbes, sir, ah, Your Honor, yung sa nakuha naming forty-six doon sa Valle noon, inakyat mo na yun sa bahay nila sa Horizon.
Oh.
Din nung ibinaba yung forty-six, naging thirty-five na lang yung box na naibaba doon sa forty-two Forbes na, Your Honor.
Dinala saan? Kay, uh, sa, sa bahay mo ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Ilang beses kayo nag-deliver na deliver doon? Minsan lang? Ilan?
Ah, ako, ako, in my, during the time, ah, tatlong beses sa akin, pero based doon sa group chat namin is, kasi namomonitor ko po yung group chat ng movement ng ah, duty ng basura, is ah, three times a week, most likely, pag, lalo na pag December.
Pare-pareho ba yon? Uh, kung ilang maleta na deliver mo, ganun din yung ibang grupo na, na, na halaga o na uh, amount ng maleta, equivalent ng maleta?
No, Your Honor, hindi ko na sila mamonitor kung ilan yung maleta na idinideliver ng other groups.
Pero three times a week ang delivery doon sa forty-two Forbes na, na sinasabi mo ng bahay ni Speaker.
Most likely, Your Honor. Most, yes, Your Honor.
Gaano katagal po ito? Ilang buwan po ito na three times a week, three times a week? Ilang buwan po ito?
Nung time ko po, uh, from December po yun, December eh.
Hanggang?
Hanggang nandoon po ako noon, ganun yung uh,
Kailan po yon? Kailan ba kayo umalis?
August, August five lang po.
December, January, February, March, April, May, June, July, August. Walong buwan.
Hindi po ako sure sa kung yung mga other month is, eh,
Pero three times a week, ha?
yes, Your Honor.
Three times a week. Okay. Mister Chair, uh, my, my, my last question now with uh, Engineer Brice. Engineer Brice, may pinag-ngangalandakan si uh, Attorney Fortun na maraming senador ang uh, sasabit dito. Pero ngayon, hindi mo pinapatutuan. Eh, does this mean na fake news po yung sinabi? Mukhang uh, uh, fake news ang uh, binigay ni Attorney Fortun, ng iyong attorney sa media. Kasi sabi niya po, anim daw eh. Marami pang mga senador.
Ah, misunderstanding po yun, Your Honor, kasi dun nga po sa computer ko, congressman po yun nandun.
Uh, congressman, hindi senador. So, sinasabi mo ngayon, hindi naman yung anim na puro mga senador yon.
Opo, Your Honor. Hindi po totoo, Your Honor.
So, fake news po yon. Kaya kausapin, mag-usap po kayong attorney mamaya po ako mag-usap kayo. Sabi mo, ayusin po kasi hindi po maganda tignan at hindi rin maganda pakinggan na anim.
Yes, yes po.
Eh, ang mga tao ngayon nagtatanong, sino ba yung anim na yan? Sino ba ba yung mga kulang pa na yan? And I think that is unfair. Can you please inform your lawyer? Ano po? Nalinawin niya po kung congressman, di congressman po. Ano po? Kung meron siyang alam, doon pa sa computer mo, mabilisan na lamang po.
Opo.
Nabanggit po ba ang Speaker Romualdez doon at saka zaldy co?
Kong Zaldy po meron.
Kong Zaldy sa computer mo. Wala pong nga nabanggit doon na Speaker Romualdez.
Opo. Wala po, Your Honor.
Mister Chair, that's all for now. I'll reserve some of my questions later.
Mister Thank you, Mister Chairman.
Yeah, Senate President Chico.
Mister Chairman, just one question to um, Mister Guteza. Uh, kasi parang nalito lang na kami na konti doon sa kwento mo. Uh, can you give the details nung sinasabi mong delivery between Eric Yap and Zaldy Co? Sino nag-deliver sa kung kanino sa kwento mo?
Nung part of December, sir, ng twenty twenty-four, uh, doon ko po na aktuhan si uh, Congressman Yap sa na siya mismo ang nag-deliver doon sa Valle Verde six ng forty-six na maleta na naglalaman ng yung level kasi ng maleta, may nakalagay na post eight, may nakasulat na forty-eight, forty-eight siya eh. Pagkatapos nung binuhat na namin yung maleta na yon, inilagay doon sa bahay, binubuksan ni Paul yun, saka binibilang. Kaya na, na-notice ko na,
Teka, teka. Okay. Sabi mo galing kay Eric Yap?
yes, Your Honor.
From one congressman to another. Ko, uh, saan, saan nyo kinuha kay Eric Yap yung forty-six na maleta?
Dineliver lang niya po, nagkita lang po kami doon sa ano, sa Valle Verde six. Dinala niya lang yung mga maleta na yun doon sa Valle Verde six during the time.
Ah, tapos kayo ang nag-deliver sa...
Nung inilipat po namin sa sasakyan, din, idinala na namin sa Horizon yung mga maleta na yon.
Mm, uh, yun yung forty-six na sinasabi mo.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Mister Chair, I just want to make addition, yung mga clarification po na gano'n. Kasi po sa Kongreso, siguro alam din po ito ni ah, Congressman, uh, ni Senator Dante Marcoleta, magkasama po kami. Uso po yung bilihan ng budget sa Congress. Opo, eh, uh, the, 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 the budget po, si Senator Marcoleta can, can attest to this. Kaya po minsan paghapon, pagpanoodin niyo po sa T V, paikot-ikot po mga kasamahan namin sa Kongreso, yun pala, lalapitan yung isa, may budget ka ba natitira dyan? Akin na lang, twenty percent, parang ganun, susus basta. Yun po ang pagkakaalam ko, Mister Chair.
Thank you for the education. Hindi namin alam sa Senate yun, ah.
Mister Chairman, point of information.
Sir, Sir Pres ay, Mister Chair,
Point of information.
Yes, sir.
intervention lang, intervention.
Yes.
Ju- Just, just information.
Ah, Mister Orly, ah, bakit kasi yung na-highlight mo yung forty-eight lang?
None.
Ah, sabi mo naman, eh, halos tatlong beses sa isang linggo, meron delivery. Bakit yun lamang delivery ni, alleged delivery ni Rep ah, Yap ang na, parang yun ang natandaan mo? Pati,
Kasi yun po yung, yung po, Your Honor, yung kauna-unahan na nung mag-duty uh, ako sa basura, yun ang kauna-unahan talaga na naaktuhan ko talaga. Ibig sabihin, unang duty ko, yun talaga yung O bumungad sa akin, Your Honor.
Pero marami kayo, may backup, may kung may advance party ka mo. Ilan ba kayong, sabi mo galing ka sa Marines, ilan ba kayo talaga yung nagsisilbi kay Rep Zaldy Co?
Mm, total ko parang nasa ninety plus eh.
So, kung ninety plus, meron ka bang natatandaan ng mga kasama mo? Mabilis lang, para makita natin na talagang nagsasabi ka ng totoo. Ilan, sino-sino yung kakilala mo sa Marines?
Sa Marines, mayroon mga sila ano, ah, Jubit Bunagan,
Sige.
Mark Bunagan, ah, Alan Colisio.
Maliban sa Marines, meron din bang ibang serbisyo? Halimbawa, police meron?
Mayroon din. Mayroon pulis sa uh, anim na ano, anim na galing sa S-, P S P G.
Kung sakasakali, meron nakakarinig sa mga pa- ah, kasama mo at uh, sasabihin nila, mali naman ang sinasabi mo, humarap sila rito. Kaya mo ba silang harapin?
Yes, sir.
Salamat po, Mister Chair.
Just, just yes, yung uh, Eric Yap ba na congressman, yun yung dating chairman ng Appropriations Committee?
Senator Pangilinan.
Uh, tama ba?
Wala po akong knowledge regarding sa kanya. Basta Eric Yap lang po yun.
Yes, but uh, well, for the record, uh, Eric Yap used to be uh, chairperson of the Appropriations Committee in the House. Uh, point of information.
Thank you. Uh, last na lang before we go on break. Anong specific uh, duty assignment mo sa Philippine Marines? Anong unit? Sabi mo intelligence.
Ay, sir, sa M C two ako dati, sir. Marine Corps Intelligence.
Intelligence. Bakit? Authorized ba yung mga Philippine Marines na mag-serve as uh, security escort ng civilians? Ang alam ko,
No, sir. Dur- Ay, sorry, sir. No, sir. During the time, sir, retire na po ako.
uh, hinire ka bilang retired na Marine personnel.
Ay, sir.
Okay, thank you. So, sige.
Mister Chair, in, in connection doon sa tanong mo,
Okay.
s- uh, sinabi mo ninety kayo na security ni Zaldy Co?
Most likely, ganun yung bilang, sir.
Harold? ninety?
Ay, sir.
ninety.
Ay, sir.
Isang kumpanya na yan ng Marines kung tutusin. Eh, y- yes, sir, pero ninety is the number. Na- Napakarami.
More or less, sir. More or less. Hin- Hindi ako exact sa ba- number, but more or less.
Talo si Senate President nito. Ilan lang bang gwardiya mo, Sir Senate President?
Wala, zero.
Ikaw nga mismo nagdadrive, no?
Wala, si- basta kasama ko lang si Six Hour, okay na ako.
Sige, thank you, Mister Chair.
Thank you. So, we go on break and then we come back at uh, two p m. Is that okay with the uh, members? two p m.
And then, Mister Chair, hindi pa ako tapos. Meron pa akong, mamaya, mamaya po.
Ah, hindi pa pala.
Mamaya na lang, reserve po po.
Ah, mamaya na lang, pag-resume natin. Sige, i-continue. You will have your fresh seven minutes pagbalik natin. Thank you. See you at two p m.